Ayaw kong balikan ang mga pangit kong nakaraan. Dahil dati walang-wala talaga ako. Wala din akong permanenteng trabaho. Ngayon lang ako nagkaroon ng permanenteng trabaho. Simula nang binigay sa akin ni God ang trabaho bilang isang pet groomer. Hi mga master, panibagong araw naman tayo ngayon. For today's video ay nag-home service na naman tayo. Laking pasasalamat ko sa North Caloocan Pet Lovers dahil lagi pa din nila tayong kinukontak. Dahil sa kanila lalo akong ginaganahan mag-home service. Balang araw magkakaroon din tayo ng pet shop. Hindi naman masamang mangarap, di ba? Sipag at tiyaga lang. Isama din natin sa panalangin si God dahil siya lang ang nakakaalam sa bawat plano natin at pangarap sa buhay. Gagawin ko ang lahat para makaraos sa kahirapan. Ayaw kong balikan ang mga pangit kong nakaraan. Dahil dati walang-wala talaga ako. Wala din akong permanenteng trabaho. Ngayon lang ako nagkaroon ng permanenteng trabaho. Simula nang binigay sa akin ni God ang trabaho bilang isang pet groomer. Kaya ito lang ang masasabi ko sa lahat ng nangangarap tulad ko, na huwag tayong mawala ng pag-asa. Tuloy lang natin ang laban patungo sa ating ikakatagumpay at tayo din ay magwawagi. Salamat po Panginoon sa araw-araw na iyong ipinagkaloob sa akin. Dahil sa ngayon di na ako masyadong nahihirapan. Meron na kaming may pambili na aming makakain sa araw-araw. Dahil sa trabahong ito, lalo kong ipinaglalaban ang mga pangarap ko para sa aking pamilya.